Siya angkol. Diyos ko, angkol.
Ayun guys, habang nagduduyan ako dito,
Dati ito ang kunin mo. Yun o. Nasa apatan yun dito. Ha? Yun yung pangit.
nagpaplano naman kami kumuha ng saging. Ay, langka, ayun. Uy.
Yun.
Saan?
Yun nga yung sa apatan.
Apatan?
Ay, lima pala. Ito oh, yung Pachiba.
Ay, lima? Oo.
Tapat mo.
Okay.
Ayun oh. Yung Pachiba. May mga ano, liko.
Yun.
Kasi mga liko yung ano.
Yun ba? Okay.
Wala siguro. Sila Jason to dati yung di. Ito oh.
Yung lima.
Yung lima, yung dito ba? Lima dito.
Ilan ba kukunin natin?
Tatlo.
Tatlo. Sige.
Dami naman yun dun eh. Ay, ko, kalimutan ko. Tinanggal mo yan duyan eh. Tinanggal mo kasi yung duyan dati. Uy, baka anuhan ka ng itak.
Ilan? Tatlo?
Oh, yan, yan na. Kunin mo na yan, oo.
Ito. Balik ko.
Okay lang yan. Lalayo ka pa eh. Baksak eh. Hindi yan. Tabing, yung malapit sa ano.
Ito.
Hindi yan. Yung nga, ayan oh.
Ito na maganda to. Ito.
Yan.
Lubot naman kasi.
Ha? Yan nga kasi.
Mga kulubot.
Yan nga ang dapat mo kunin, kulubot. Hindi na naman siya nag-aano. Hindi na siya nag-aano ba? Papangat siya maglamukot, kulubot.
Meron kasi pala talaga kulubot.
Alo, ay wala tayong magagawa. Yan naman talaga panggulay. Baksak eh.
Saan pa?
Bahala ka na.
Sa ano? Ito.
Kahit ano na dyan. Ayan. Ito nagnanakaw. Okay na. Bagsak mo na. Eh, putang ina, butas yata yan sa luwal mo ba? Gago. Ba't kita itlog mo?
Babaunin namin to sa beach, guys.
Ayan, wala kang madaanan ninyo. Ano?
Ayan po yung mga markers ng taon.
Ay, gago. Anong marites mukha mo?
Ay, yung may-ari ng langka.
Ang mga nangka.
Yan.
Ano ba yun?
Sabi ko nga bawat sako niyan may may-ari na. <laughs>
Wala nga tayo. Yun kasi ang gusto ko yung mga ayun, daddy, yung gusto ko. Yung nag-iisa.
Saan?
Yung nasasakupan.
Ayun yung malaki dun sa taas.
Paano yan?
Ayun.
O, ipaakyat mo sa kanya.
O, yun nga.
Tsaka yun sa taas ayun.
Oo.
Ganda naman dyan.
So tara na.
O, tara na. Eh, upuan di.
Lakad.
O diyan ka muna. Kwentuhan muna kayo dyan.